Guys, good morning. So dito tayo ngayon sa may Calasio. So ano pa nga ba? Siyempre, dito tayo sa bilihan ng puto. Ang isang produkto ng Calasio. Tatawag nila ang puto Calasio. So ayan. Namimili muna ngayon si Mami doon. No? Ayan. So, ayan, shout out sa lahat ng mga pabilihan dito sa may Calasio.
Ay, pero nalo ba ta?
Ito yung mga iba-ibang paninda nila guys. Meron din silang overalls.
Ang nalatipik Nakabukod yung walang cheese.
Ayan.
Hindi. Nakabukod yung walang cheese at wala. Ay, mayroon.
Ayan, good morning.
Sir, patupa ila, sir. Latik.
Nagbablog si sir.
Oh.
Sir, latik.
Ano yan, de? Yan yung specialty nyo?
Opo.
Ayan. Yung may cheese.
Ako din. Para makabinta rin sa inyo, sir.
Oh, dito na kayo bumili kay ate. Ano pangalan ng store mo, te?
Donna.
Oh, kay Ate Donna. Ayan.
Bili po kayo dito.
Dito kay Ate Donna. Shout out sa'yo, Ate Donna.
Sarap po yung puto namin.
Yo! <laughs> Quality at masarap na puto. Dito kaya kay Ate Donna.
Din, sir. Bibintay si ate, sir.
Ay, di ba?
Ma'am, bili na po kayo, ma'am. Bago lang po.
Oh. May binibenta rin si ate. Oh.
Latik.
<laughs> Ano pong pangalan?
Masarap to.
Anong pangalan? Ay, bibingka.
Bibingka, latik. Bago lang po ito, sir. Bili na po kayo sa akin din, sir.
So, sa dati kagatangan ninyo, cheese bar.
Cheese bar.
Ito yung cheese bar, oh. Masarap din.
Oo nga, one hundred lang sa Dagupan.
Bili na po kayo, ma'am.
Bakit one thirty na?
Ang dalawang ano na tayo kayo. Dalawang
Yung harap nito, guys, simbahan, ayan, oh. Di ako makita. Yun. Kaya yun yung pinaka-landmark nyo sa may harap ng simbahan dito sa Calasio. Tapos, ayan. Kuha na kayo dito. Ang dami dito. Mamili na kayo. Pero syempre, pinili natin kung saan yung the best na puto talaga. <laughs> Yan na, mix. Ayan. Kung mag-wholesale, te, pwede din.
Pwede din po.
Ayun, pwede rin mag-wholesale kay ate. Makaka-discount tayo pag wholesale. Usually, ate, ilang araw ang kaya ng puto?
Good for three days.
Good for three days daw. So, halimbawa, kakuha natin ng Lunes, dapat Miyerkules.
Pero please pa.
Na-expo, na ako na natin.
Wala ba akong break?
Meron na.
Na-paubos na natin.
Anong break mo, ma'am?
Puto. <laughs>
Puto? Pwede isang ganito na lang?
Siyempre, puto.
Ay, di ba, ma?
Sige, dalawang ganito.
Meron naman, dalawa.
Pasalubong ko sa mga...
Tikman natin ang puto ni ate.
Dalawa pa ulit.
Pwede tumikim ate dito.
Sige po.
Isa lang. Tikman natin. Kamayin na natin kasi. It, itong ganito.
Ay, ano sir, yung white na lang.
Yung white na lang.
Take ko na lang.
Ayan o. Ayan. So, tikman natin.
Grabe. Pagkapatong pa lang sa dila ko, talagang
Isa pa po.
ramdam mo yung quality ng puto, lasang-lasa mo na talaga siya.
Bali to ini.
Walang halong kanyon guys ha. Walang halong sugar coat.
Dalawa lang yan.
<laughs> Talagang masarap. The best talaga ang puto ng Calasio guys. Bata pa lang talaga ako. Pagdating sa puto Calasio, ay pagdating sa puto, Calasio talaga. Quality. May mga iba kasi ginagamit na lang nila yung yung lugar na Calasio. Diba, yung mga iba ginagamit na lang nila. Pero ito, makukuha, oo, makukuha mo yung signature na timpla nila.
Talagang ano, one ninety-five plus one ten.
Ah.
three hundred five yung puto ma'am.
So, yun lang.
Tapos dalawa lang naman kami.